For today's mini vlog, samahan niyo akong magpagawa ng aking nails, mga mima ko. Super ganda ng gawa nila dito, kaya babalik-balikan niyo talaga, mga mima ko. Dito nga lang pala yan sa Baler Public Market, mga mima ko. Ayan yung pwesto nila. Hanapin niyo lang yung Ayen Nails, mga mima ko. Marami sila diyang tabi-tabi, pero dito ako nagpapagawa sa Ayen Nails, mga mima ko, kasi nga sobrang sulit and affordable. Ito na nga pala yung itsura ng aking nails after 2 months, mga mima ko. Sobrang haba na niya, kaya naman pinutol ko na, mga mi. Una ko nga palang pinagawa is nagpa-soft gel ako dyan, mga mima ko. Soft gel yung pinagawa ko sa aking paa, mga mi, para magtagal siya. And ayan si ate girl. Nini-nail trend na niya, mga mima ko. Tinatanggal na niya yung mga dikit na naiwan. Lilinisin muna nila yan bago nila ikabit yung bagong extension, mga mi. Kasama ko nga pala si Sweetie dyan. 1.5 hour nga pala ako dyan. Ayan sila. Matyaga naghihintay with my baby Sam. May nagtanong nga pala sa akin, mga mima ko, kung masakit nga daw bang nagpapa-nail extension, mga mima ko. Well, mga mi, totoo masakit siya. May konting sakit, mga mima ko, pero tiis ganda lang talaga, mga mi. Ayan, pag ikinakabit na yung nail extension, mga mima ko, pag itinapat na dun sa LED, mga mi, yun yung masakit, mga mima ko. Ewan ko kung bakit siya masakit, mga mi. Pero tiis ganda lang talaga, mga mima ko, kasi nga sandali lang naman yun eh, wala pang segundo, mga mima ko, mawawala na yung sakit. Ito nga pala, mga mi, yung result ng pinagawa ko. Maraming iba't ibang design na pwedeng pagpilian, depende na lang sa customer kung anong design yung gustong ipagawa. Ayan, mga mima ko. Kung gusto yung magpagawa dito, mga mi, sabi ko nga sa inyo, i-message nyo na lang sa Ate Jeneline Moyos. Ayan yung kanyang Facebook. Bye!